Dolly and Friends!
Sinusuri ni Johnny ang mga bisita sa museo. Hindi kayo pwedeng pumasok sa museo na may sorbetes. At itinago ni Panda ang sorbetes sa ilalim ng kanyang sombrero. Ibinigay nina Dolly at Tommy ang sorbetes. Oras na para kainin ang sorbetes. Oh no! Ano ang dapat nating gawin ngayon? Kailangan nating punasan ang mantsa. Oh, lalo pang lumala. Hindi pa rin maintindihan ni Johnny ang nangyari dito. Kumusta, Johnny na pulis? Dumating na sina Dolly, Thorny at Tommy sa museo. Nakakatawang harang. Oh, Thorny, hindi mo pwedeng paglaruan yan. Pero masaya ito. Oh, Thorny, anong ginawa mo? Bilis, umakto na parang estatwa. Si Johnny na pulis ay hindi namalayan na ito ay Thorny. Bilis, ayusin natin ang lahat. Phew! Dumating sina Dolly, Panda at Tommy sa museo. Nakakaaliw. Oh, Tommy, ano ang nakita mo? Napakalaking kalansay ng dinosaur. At may maliit na dinosaur si Tommy. Oh, hindi pinapayagan ni Johnny na tumakbo ang sino man sa museo. Manahimik!
Ayaw kumalma ni Tommy. Bang! Tommy, dapat manatiling kalmado ka. Naligaw sina Panda, Dolly at Tommy sa museo. Saan patungo ang daang ito? Hindi mahanap ni Johnny na pulis sina Dolly, Panda at Tommy. Saan sila tumakbo? Ang dilim at nakakatakot. Kailangan nating buksan ang ilaw. Anong klaseng kwarto ito? Huwag hawakan ang figurine, Tommy! Oh, sino yan? Isa itong mommy. Umalis na tayo dito. Tumatakbo sina Panda, Dolly at Tommy para magtago sa mommy. Oh, si Johnny ito. Johnny, takbo kasama namin! Oh no, nahulog si Johnny at binaba ang radyo. Parang nagpapatugtog ng oyayi ang walkie-talkie. Ito na ang pagkakataon nating patulugin ang mommy. Dolly, pindutin mo ang kanang pindutan. Bilisan mo! Yay! Natutulog ang mommy. Nakaligtas kami. Dumating sina Dolly, Tommy, nanay at tatay sa museo. Kamusta ang mangkukulam? Gaano katagal bago magkwento ang mangkukulam? Magpahinga na tayo.
Oh, si Johnny na pulis. Oh no, upuan niya yun. Tingnan kung gaano kalaki ang tindahan. Tumakbo tayo. Oh, ang karatula ay nagsasabing hindi ka pwedeng umupo. Pero gusto pa rin ni Tommy na maupo. Oh, isang multo. Hay, itong mga panlilinlang ng mangkukulam. Kumusta, Johnny na pulis? Dumating sina Dolly, Panda at Tommy sa museo. Kawili-wili. Oh, isa sa mga bust ay hindi pininturahan. Kailangang ayusin ito. Tommy, abalahin mo si Johnny na pulis. Handa na kaming kumuha ng litrato. Mahusay na trabaho. Hindi pa rin maintindihan ni Johnny kung ano ang mali sa bus na ito. Kumusta, Johnny na pulis? Dumating na sina Dolly, Panda at Tommy sa museo. Tara, magpalitrato na ang lahat. Oh, ang pharaoh na ito ay tuluyang nawala ng kulay. Pintahan ba natin ito? Ngayon, lagyan natin ng makeup si Johnny na pulis habang natutulog. Oh, kayong mga loko!
Tommy, Tommy,
Yes, police.
Playing with fire.
No police.
Is it safe?
No police.
Keep away.
Promise this.
Tommy, Tommy,
Yes, police.
Teasing sharks.
No police.
Is it safe?
No police.
Keep away.
Promise this.
Tommy, Tommy,
Yes, police.
Climbing high.
No police.
Is it safe?
No police.
Keep away.
Promise this.
Oh no! Ang pwesto ng sorbetes ni Panda ay ninakawan. Si Panda, Dolly at Tommy ay naglaro bilang mga cowboy. Si Dolly ang sheriff. Binaril niya ang kriminal na si Tommy na nagnakaw ng lahat ng sorbetes. Ano ito? Ang inflatable na kabayo ni Tommy ay nawala ng hangin. Sino ang kumuha ng sorbetes? Si Indian Thorny pala. Ito na yung kumain ng lahat ng sorbetes. Si Thorny na Indian ay nagpapainit sa tabi ng apoy. Sino ang sumisigaw diyan? Si Tommy at Dolly ay naglalaro bilang mga cowboy.
May ideya si Thorny. Ano ito? May kumuha ng bag ng kayamanan ni Tommy. Sino kaya ito? Thorny, kinuha mo ang aming bag. Kumuha kayo, mga kaibigan. Magpainit tayo sa tabi ng apoy ng magkasama. Si Dolly na sheriff ay huhulihin ng kriminal na si Tommy. Pero ano ito? Tumatawag si Panda ng tulong. Iligtas niyo ako! Kinuha ni Thorny na Indian si Panda. Ayan na! Ang Indian ay nahuli ni Dolly na sheriff at ang matapang na Tommy ay nailigtas si Panda. Salamat, Tommy! Oh, mukhang nakatakas si Thorny na Indian. Si Dolly at Tommy ay nanonood ng TV. May kumatok sa pinto. Sino ang dumating para makita si Dolly? Ang kaibigan niyang si Panda. Si Tommy ay natutuwa rin na makita si Panda. Namatay ang mga ilaw. Biglang may lumitaw na multo sa likod ng sofa. Ay, si Johnny lang pala. Ngayon, makakapanood siya ng TV mag-isa. Kumakain ng popcorn si Johnny habang nanonood ng TV. Parang binabalak ng mga babae na takutin si Johnny. Oh no! Isang multo! At isa pa! Oh, ang mga babae lang pala.
Sa tingin ko ay multo. Tinakot mo ang lahat, Tommy. Si Dolly at Tommy ay nanonood ng mga nakakatakot na pelikula. May kumakatok. May kumakatok ng paulit-ulit. Mukhang gustong buksan ni Dolly. Mag-ingat ka. Kakaiba. Walang tao sa pinto. Pero sino yung kumakatok? Wala nang tao ulit. O ingat mga bata. Kaya si Jimmy pala. Mag-ingat ka. Ano iyon? Anong klaseng hagikgik iyon? Oops! Mukhang nakapatay ang mga ilaw. Mag-ingat mga bata. Takbo! Ngayon! Mukhang may iniisip si Tommy. Haha! Tinakot namin ang kalansay na iyon. Magaling mga kaibigan.
Ghost, ghost, go away. Come again another day. Panda wants to play. Ghost, ghost, go away. Ghost, ghost, go away. Come again another day. Tommy wants to play. Ghost, ghost, go away.
Ghost, ghost, go away. Come again another day. Daddy wants to play. Ghost, ghost, go away.
Nagdedekorasyon si Tatay gamit ang mga laruan sa Christmas tree. Naubos ang mga laruan at humingi si Tatay kay Tommy na dalhan siya ng mga bago mula sa basement. Oh no! Mag-ingat ka, Tommy! Oops! Parang nakakandado ang pinto. Sobrang nakakatakot dito. Sa wakas, may nagliligtas kay Tommy. Oh-oh! Oh no! Heto na naman ang kalansay na iyon. Hindi natutuwa ang mga batang hayop sa mga biro ng kanilang Kuya Johnny. Parang meron dun ah. Ah, palaka lang pala. Tinakot mo kami. Ingat! Multo yan! Anong nangyayari dito? Phew! Nakarating din kami sa wakas. Tumatawag si Tatay. Punta tayo kay Tatay, dali! Nagbabasa ng libro si Dolly at naghahanda para matulog. Ano ang tunog na iyon? Sino yung nasa pinto? Oh no! Isang multo! Haha! Ito na naman si Tommy sa mga biro niya. Nakabukas ang pinto. Ano ang nasa loob?
Si tatay lang pala! Naglalaro sina Dolly at Tommy sa sala. Mukhang naiinitan sila. Yay! Pinaandar ni Dolly ang bentilador. Mas mabuti ng ganito. Oh no! Ang mangkukulam! Multo! Mag-ingat ka! Mukhang may pinaplano si Tommy. Tinangay ni Tommy ang multo gamit ang bentilador. Magaling! Tumingin ang mangkukulam sa bintana. Tinangay ng hangin ng bentilador ang sombrero ng mangkukulam. Ang galing! Magaling, mga kaibigan! Naglalaro si Dolly ng mga laruan sa kwarto at biglang namatay ang ilaw. Kakaiba, hindi bumukas ang ilaw. Oh-oh, anong nangyayari dito? Buti na lang at dumating na si tatay. Walang tao dito. Yay! Bumukas ang mga ilaw! Walang dapat ikatakot. Si Dolly at Panda ay lumalangoy sa pool. Dolly, makipagkumpetensya tayo sa ski jumping. Naunang magsimula si Panda. Ang dami niyang talsik ng tubig. Pinili ni Dolly ang springboard kahit na mas mataas, mas marami ang tumalsik na tubig. Hindi magpapatalo si Panda. Ito ang pinakamataas na springboard. Tingnan mo, si Johnny na pulis. Tatalo na si Panda.
Napakaraming talsik ng tubig. Panalo si Panda. Kumusta, Dolly? Si Thorny, Duckling at Dolly ay pumunta sa pool para maglaro sa mga bangka. Oh no! Walang tubig sa pool. Nakahanap si Thorny ng hose. Ngayon ay maaari nang magsali ng tubig si Dolly sa pool. Aling tornilyo ang dapat mong paikutin? Ang asul? Ang pula? Ang berde? Ang dilaw! Yay! Nakuha ko ito! Tumakbo sina Dolly at Panda para lumangoy sa pool. Oh no! Walang tubig sa pool. Ano ang dapat nating gawin? Kumuha tayo ng mga balde at punuin ng tubig ang pool. Oh, kaunti lang ang tubig. Sino ito? Si Johnny na bumbero. May marami siyang tubig. Johnny na bumbero, punan ang pool ng tubig. Salamat, Johnny na bumbero.